Mahusay, Padre Irene.
Salamat po.
Huwag ka mag-alala, Padre Sibyla. Maaga pa. Makakabawi ka man.
Ah, Padre Camorra. Hindi ka naman gaanong nahuli, no?
Pasensya na, Padre. Nagsimula na kami.
Ano bang itinataya ninyo?
Ang kaunlarang intelektual ng mga Pilipino.
Ang wikang Kastila.
Tama ka dyan, Camorra.
Kahit si Kristo maglaro! Yemas! Yemas! Sigurado na ang tira kung di man sa kudilyo!
Pambira naman.
Pinatalo mo pa sa tawag! Yemas! Kahit si Kristo maglaro!
Pambira. Ah, Ginoong Simoun, gusto mo bang palitan si Padre Camorra? Maaari mong itaya ang iyong mga alahas, mga brilyante.
Hindi problema sa akin yun. Ah, kayo, anong itataya ninyo?
Kami? Ang Kapitan General, kaya niyang itaya kahit anong magusto niya. Pero kaming mga munting relihiyoso, mga saserdote,
Bah, magbabayad kayo ni Padre Irene ng mga kawanggawa, mga panalangin, mga kabutihan.
Eh? Alam mo, Don Simoun, ang kabutihang taglay ng isang tao ay hindi tulad ng mga brilyante o mga alahas na pwedeng isalin sa iba't ibang kamay, ipagbili o muling ipagbili. Ito'y nakataan sa iisang tao, katangiang likas na taglay.
Kontento na ako, estonses na bayaran ninyo ako ng mga salita. Kayo, Padre Sibyla, sa halip na bigyan mo ako ng halagang 5 piso, sabihin ninyo sa akin na lang, itinatakwil ko ng 5 araw ng karalitaan, pagpapakumbaba, magiging masunurin. At ikaw naman, Padre Irene, itinatakwil ko ng kalinisan, magiging mapagbigay at iba pa.
Makikita ninyo, maliit lang ito. Samantalang ako, mga brilyante, ibibigay ko. At ito, bibigyan ako ng 5 ibayo, 5 araw sa karsel, isang solo, 5 buwan, isang kodilyo, isang utos na pagpapatapon. Sabihin na natin, isang utos sa Guardia Civil para sa tahasang pagbitay habang inihahatid ang aking tao sa pagtatapo ng bayan.
Don Simoun, ano naman po ang mapapala ninyo dyan?
Ba, marami. Sawa na akong makinig tungkol sa kabutihan. Gusto ko angkinin lahat ng kabutihan na nasa mundo, isilid sa isang sako at itapon sa dagat. Kahit gamitin kong pabigat ng lahat ng aking brilyantes.
At ang pagpapatapon at tahasang pagpatay?
Aba, para linisin ang bansa at sirain ng lahat ng masamang binhi. Mabuti na lang may tulisan sa bundok kaysa nasa bayan.
Hindi man sang-ayon.
Tulad mo, o tulad ko, tulad natin. Maging prangka tayo sa isa't isa. Total, wala namang Indio dito. Ang masama, hindi alam ng tao ay tayo'y tulisan. Kapag nalaman ng tao na tayo'y tulisan at nagtago tayo sa bundok, iyon ang araw ng kaligtasan ng bansa. Gayon, makakapaglaro ang ating Kapitan General na walang abala sa kanyang sekretaryo.
Siya nga pala, ano meron dyan? Ano meron?
Sandali lang, Kapitan. Ang petisyon ng mga estudyante na humingi ng pahintulot para magbukas ng Akademya ng Wikang Kastila.
Mga bulag! Isa itong pag-aalsa!
Pag-aalsa?
Oo!
Pinamumunuan nito ang ilang kabataan na pinapanatakan ng hanggang Borhista at Abansado.
Kasama dito si Isagani. Medyo magulo yung ulo. Estudyante ko siya. Kontentong-kontento ako sa kanya.
Punyemas, kontento rin siya sa sarili niya. Muntik na nga kami magsuntukan sa bapor. Kasi tinulak pa naman ako.
Isa na si Basilio.
Ah, wala akong nalalaman sa Basilyong iyan. Kung nandito lang sana si Padre Salvi, baka meron siyang masabi tungkol dito.
Pero wala namang ebidensya laban sa kanila. Makatarungan naman ang hinihiling nila. Bakit pasasamain ang loob ng kabataan na maaaring magpunta sa pag-aalsa?
Pero hindi dapat matuto ang mga Indio dahil makikipagtalo sila sa atin. Hindi dapat sila makipagtalo. Dapat sila ay sumunod at magbayad.
Sa totoo lang, pwede naman natin ituro ang wikang Kastila nang walang peligro. Para hindi malaman na parang nagpatalo tayo, dapat ikasiya natin ito.
Imbes na gumawa tayo ng pundasyon ng kamangmangan, dapat gumawa tayo ng pundasyong matibay. Tulad ng pundasyon ng hustisya. Gawin nating halimbawa ang mga Heswita. Op, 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 ops! Padre Fernandez. Franciscano muna, wag lang Heswita. Heswita?
Siya! Dapat tinatalakay ang mga mabibigat habang nanghihimagas.
<laughs> Ang hinayon nanawan.
Pagpatuloy natin bukas.
Kataas-taasan, dumating na po ang anak ni Kabesang Tales para idulog ang kalayaan ng ingkong niya.
Karamba! Wala na bang katahimikan dito?
3 araw na po.
Ay, demonyo! Ito nga pala ang pinunta ko dito para itaguyod ang petisyon ng dalagang iyon.
Siya! Pakawalan niyo na. Pagkatapos nun, di na nila masasabi na tayo ay hindi mapagpatawad at mahabagin. Ano na, kain na tayo.